Yan, Pasig Mega Market. Ay, ang kabaan ng Pasig Public Market. Uh, guys, dito tayo ngayon sa Pasig Public Market. Ang daming buko dito sa ngayon. Ang available. Yan, kabilaan pa to guys. So, naka-loading sila ngayon sa mga buko. Ang dami. Buko sa ngayon available dito sa Pasig. Ayan, dami na. Ayan, ang daming loading na yung buko dito ngayon guys. Hanggang doon, no? Truck-truck na yung loading dito.
Ate, kuya, wallet one hundred na lang po. Lahat ng klase ng wallet ay one hundred na lang po.
Ikot tayo dun sa kabila. Plastic. At papunta tayo sa ano, fruit section.
Yung ano, ninety pesos na yung ano, mangga, fifty ang kalahati yan. Yung mangga sa ngayon. Yung ano, yung papaya twenty-five. Tumpok ng saging twenty. Ito yung fruit section niya, kabilaan to, kabilang side. Yun. Tumpok din ano, fifty kilo ng sweet kiat-kiat. Yan yung presyo dito ngayon sa Pasig, palengke ng mga prutas, guys. Dito sa kabilang side, dito pa yung kanilang fruit section. So, yan, marami rin dito ang prutas. Dito sa may entrance yun, yung fruit section nila. Ayun, no. So, yung dalandan, no, thirty kalahati. Yung dalandan, yung Fuji Apple, two for twenty-five na. So, yung ano, Karachi, fifty ng isa. Sugar kiat-kiat, sixty ang kalahati. Ayan. Yung piras, ah, three for one hundred na guys. Kilo. So, yun ang presyohan dito, yung ano, fifty pesos. Yung kiat-kiat na naka-screen. Pakwan. two thirty na isa. Pakwan. So, update lang sa presyohan. So, one forty yung matamis. Yan, may one eighty rin. Yung isa na maliit, fifty yung maliit. May two hundred din sa malalaki na melon. Yung pakwan. So, may one eighty isa. Dito sa side na to, may seventy. Depende sa size pala guys to. May one sixty yung pakwan. Ayun. Yun yung ano dito, presyo ng mga prutas sa ngayon sa may Pasig Public Market. Yung buko kanina, umaabot na siya ng thirty-eight. Yung isang piraso ng buko na ating natanungan.
Kanino? Pakialam dun. Umalis ka na at huwag ka nang babalik dito.
So, yun, grabe, muntik na tumataas na ng konti yung mga bilihin dito sa pagdating ng December twenty-five. So, yan ang update dito ng mga prutas sa ngayon dito sa may Pasig Palengke.
So, sa mga hindi pa nakabili ng mga panghanda sa Pasko, prutas sa ngayon, ganyan, na bago magbagong taon, dito na yung presyohan dito sa Pasig Palengke. Ayan, oh, thirty-five yung kilo ng papaya.